Na mayroon pa nahuling ahas dito mga ka-adventurer. Oh. Ito mga ka-adventurer. Isang ulo dito. Isang ulo niya. Yan. Yun ang ahas mga ka-adventurer. Oh. Sugbatan eh.
Magka, biduhan pa, kay tuwaon, sugba, biduhan na sa...
Ito mga ka-adventurer.
Maghuli na naman kami ng isda.
Yung dito natin iharang yung lambat natin mga ka-adventurer.
Sana marami kaming mahuli. Kaming mananghalian.
Kami lahat.
Ah, malalim na.
Tanghali na, wala pa kaming kain.
Malalim na mga ka-adventurer.
Sana makahuli kami kahit kunti lang.
Kahit marami. Makahuli kami kahit marami. Para may maibenta kami mga ka-adventurer. Para pambili ng bigas. Wala na kaming bigas.
Kaya sa matubag sa mga
Dito natin iharang yung lambat natin mga ka-adventurer. Kasi ito yung tinatawag na kanal namin.
Hindi na mo gitara.
Yung sa gitna malalim yan mga ka-adventurer, patungo dun sa ay taas.
Layo na mo sa tinuod mo sa.
Dito harangan natin dito para yung mga isda na pumasyal dun sa itaas, matrap natin.
Ay, nasa istorya di piyesta nila daan di. Nagapas ta sa oras. Kaya naman isda ron balik mo.
Di hilbuta. Asam ka pa ingon, Brad?
Apa kita to?
Di ada.
Ini so jin mo kilipaan brad. Ano pa ito mo sige? Ang ano kaniya?
Pudo mo dito.
Ya, ano na, mas maayo na madoble yung tanglaws dito.
Ayo, ikaw, dribog. Ano, sige lang, ikaw kay iba, asa ni one.
Yan mga ka-adventurer, sinimulan na namin iharang yung lambat natin mga ka-adventurer para yung mga isda nandun sa taas matrap.
Ang imo ano mo sa kakapaw.
Oh, laos ko dito.
Kilipaan. Isay lo nagdako.
Ito kami, adventurer, nagsimula na kami.
Ito, simula na kami.
Okay.
Oh, simula na kami magharang mga ka-adventurer.
Harangan namin.
Saan kung dapit mo brad? Ako kay nobay na ito ano.
Ito na, laban na. Manihawanan rin po siyo.
Oh.
Kaya maplastar yung may pupot ba? Magkakasuot ang diri sige. May maplastar ang pupot ang diri.
Ah. Okay.
Ha?
Sila.
Plastar ang pupot ani?
Oh.
Terus si tumbiring batuan mo. O panghawanan sa rin kuan. Sa panghawanan.
Ano na sa kapita ba? Suot ka sa ni Paano, wa magsuot ko.
Sila pang nimo ma. Wala. Uy. Pero sa to itong trapo ng isda. Hindi ka ni kuan ba? Dari ba? Ngano ba mangabang ba?
Ulo ko, right? Kasi ko balik mo sa tuloy.
Ha? Wala man ibo naman lagi maabot pa ito balik.
Oh.
Tama.
Kay bunat sa suga ni braso.
Eh, nagapangan na nga toy.
<laughs>
Pangan?
Kilo ta. Tayo ko na nga. Ari ko na sundang bikin.
Oh. Pangan. Kabutal na.
Awan ang tumayo kay aron makaplaster ng kukot ba.
Bakit? Ko plastar gyud ko ah. Ah, ah, baik ito berat makay.
Ano ko sa plastara gyud.
Ah.
Wala ito sa maagi ya politik sa awa na rin. Kaya pero ako yung lang.
Ito mga ka-adventurer, na tapos na namin iplastar yung lambat namin. Eh, natapos namin harangan yung daanan ng tubig dito sa kanal. Gawin namin na ngayon mga ka-adventurer, maghintay lang kami na maglutide, yung bababa na yung tubig dagat kasi dito maubos yung lahat ng tubig ng dagat dito mga ka-adventurer, hanggang mababaw na lang talaga siya. Yung mahubas na yung tubig mga ka-adventurer. Ang gawin na namin mga ka-adventurer kasi wala pa may paniod to. Unsay paniod to sa Tagalog? <laughs> Kasi wala pa kaming tanghalian. Wala pa kaming paniod to mga ka-adventurer. Maghanap kami ng paraan para may ulam kami kasi may dala kaming kanin. Pero wala pa kaming ulam. Nakahuli na kami ng isang isda dito. Mayroong sumabit sa lambat natin. Yan. Yan, ibang itsura ng isda mga ka-adventurer. Ialis natin sa net para makita nyo mga ka-adventurer. Yan. Yan ang isda na nahuli namin dito mga ka-adventurer. Maghanap muna kami ng maulam mga ka-adventurer habang naghintay kami na bababa na yung tubig hanggang matrap yung mga isda dyan.
Ito. Diba wala? Wala ka masubay kanal ya?
Asa na paingon imong pukot eh? Dito pa ni sa hawanan, sigurado pa ni.
Ah, naajak mo.
Nara mga ganan diri mako.
Man.
Nay. Kalayo naman nimo di eh.
Kani kung gikuan ko, agyana naman niya, daghan kay tunog.
Pangalimango na kuha, uban.
Doon kami sa unahan mga ka-adventurer. Yung plano namin na ulamin ngayon, yung salpo mga ka-adventurer, yung parang bulate mga ka-adventurer. Magandang adventure to.
Ito si Makoy. Kalbo na.
Yan si Makoy. Makoy.
Mula kami nag Adventurer.
Makoy the sniper.
May buhok pa ko ngayon, kalbo na.
Wala pa rin pira. <laughs> Maawa naman kayo. <laughs> Ito si Buski. Noon wala pa tong sombrero, ngayon mayroong sombrero na.
Mayroon sombrero.
Wala pa rin pira.
Marami ng kwarta.
<laughs> Follow the leader ah. Uy, tingnan niyo yung mga butas-butas sa gilid, baka may alimango. Yung alimango, pag mataas yung tubig dagat, lalabas sila sa bahay nila. Dito sila sa gilid-gilid magpahinga.
Mak, bahay ng alimango to, Mak. Sigurado, Mak. Tingnan mo.
Paano yan?
Oh, wala kang kamay. Tingnan mo, Mak.
Oo. Gayon na.
Ang kalinisan na ng alimango. Oh, mayroon pa, mayroon pa. Testing ko, Mak. Aning, kuan, putulan eh. Mugawas mo na. Gi, kaya kaya taas. Yung mahaba. Tuslukin mo sa ilalim para lalabas yung alimango. Hindi to marunong si Makoy, mga kadventurer. Ako nga. Galing, Brad. Pataas. Yung butas niya. Na, akin, Buski. Malalim, papunta siya dun, oh. Papunta siya dun. Diyan, diyan. Sige.
Ay, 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 ay.
Okay na. Ano, Buski? Huwag muna, Buski. Takpan muna natin yung butas para mamatay siya sa ilalim.
May tao sa ko.
Tapos, mamaya, buksan natin itong takip para andito na siya sa ibabaw. Para hindi na siya makahinga sa ilalim, mga ka-adventurer. Takpan natin yung butas niya. Ayan. Huwag mo nang, takpan mo muna yan para hindi makahinga. Takpan mo, Buski. Mapaibabaw na, Buski. Hinga. Tabo ni.
Balik ko anak, gawas na, luya kayo.
Takpan mo, Buski. Para hindi siya makahinga. Yan, babalikan natin yan mamaya. Yan, punta ka.
Nagsimula kami vlog adventurer.
Nag-vlog.
May mahaba pang buhok ko ngayon, wala, kalbo na.
Mahaba pa yung buhok. Ngayon, kalbo na, pumangit na yung itsura.
Walang pera.
Wala pang pira. Pangit pa. Naku, ang malas ng buhay mo.
Hindi natin ulamin. Hindi pa naabutan. Ang idlas mga ka-adventurer. Adventurer, tamilok. Kaunon ka tani ito babawas ki.
Wala.
Kini lami kini kuan tamilok ni.
Wala na.
Nalagi ka gahion nga kuan.
Wala lagi na lagi. Giharbat na nagbayo.
Nadago na tistingi kana makana ba mak.
Ha? Tuol lagi.
Ito yung tamilok mga ka-adventurer. Oh, boss na. Parang wala na talaga.
Hindi. Ay, parang hindi gisawa ito.
Yan. Yan. Sige. Hindi mo una mong tinigbas. Yan.
Pero igura sa araw, lami lungagag mais.
Asa?
Nag-ito sa kuya o kanay. Sabi na ako dagat, sa sudbo ito grabe.
Dago gabaw doy.
Di mo na makuha yung side mo.
Ha?
Dili. Wa lagi pa, di ko ara na ba.
Ta.
Oo, lagi na. Hamba lagi na.
Ha?
Wala. Wala lang lang.
Mga ka-adventurer, parang tawid kami dito sa suba na malalim mga ka-adventurer. Para makaabot kami dun sa spot na maraming tamilok. Yung parang bulati. Masarap yun sa kinilaw mga ka-adventurer. Kasi wala kaming ulam, kaya ano, naglangoy na ba kayo? Dito na lang ako sa gilid dadaan. Para hindi ako lalangoy, baka mabasa pa tong
Lalim na eh.
ano ako, cellphone. Hirap na, wala tayong pambili ng cellphone. Aban, ang laki ng mga isda mga ka-adventurer, oh.
Ano ba ito lagi?
Yung mga banak.
Di mo lang.
Buski, kini niya kilira to hawanan, Buski ay. Maganda to sa lambat dito mga ka-adventurer, oh. Ang plano namin dito mga ka-adventurer, linisin namin yung mga kahoy para may maplastar yung lambat namin, tapos ilagak natin dito para paumagahan mga ka-adventurer.
Wala, wala na.
Oh, malalim na. Ikaw mauna dito, Mak, baka matislaw pa ako sa malalim. Mahirap na, mabasa tong dalang cellphone natin. Wala pa tayong pambili.
Asya. Ah.
Eh, mauna ka na dito sa gilid-gilid lang.
Wala ba ana suba na gamay.
Mauna nga kayo para malaman natin kung gaano kalalim.
Asa man ka dong?
Doon tayo sa may ano, yung area doon sa maraming mga bulati.
Bang nakikira sa mga on. Pero atong anaon ba, anaon ba?
Yung gibain natin yung lupa para mahukay natin yung mga ano.
Suba lang gamay. Adto sud.
Okay, so.
<laughs> Bihira to si Maki mga ka-adventurer. Akala ko mababaw.
So, ano kaya natin?
Lalim pala.
Ano ba? Kana sa pino na.
Lupit mo guys.
Pino na sila. Parang nila na.
Natislaok ako sa malalim mga ka-adventurer.
Oh, malalim, malalim. Daghang mga ano, ng sihi. Sila sihi. Ang dami. Marami sihi. Kaya dito ni.
Gandang adventure to mga ka-adventurer.
Ganda. Hirap tayo sa ulam.
Hirap na kasi tayo sa ulam kaya hanap tayo ng maulam.
Ganda. Oo, pare. Oo, oo.
Ito, papasok tayo dito sa lalim ng kahoy mga ka-adventurer. Kasi malalim dyan oh, malalim dyan. Dito na tayo sa gilid-gilid.
Oh, kanal na dala, lahom na dala.
Sa gilid-gilid na tayo dadaan para makahanap tayo ng maulam mga ka-adventurer.
Di atas babaw. Ah, abi sila, walang kanal abi sila. Oh. Oh, walang kanal. Nakuha na nakuno tubig.
Oh, dako-dako na na sa tubig. Eh. Malaki na yung binaba ng tubig mga ka-adventurer. Ito yung palatandaan na malaki na yung binaba ng tubig. Palutide na. Yan, yung marking dyan sa kahoy mga ka-adventurer. Yan. Yan kanina yung pinakamalaki sa dagat. Ngayon, malaki na yung pinababa niya. Mga isang dangkal na mga ka-adventurer. Oh. Isang dangkal na binaba ng tubig mga ka-adventurer. Ang pogi mga ka-adventurer. Oh.
Yari na, hurot ini ang
Ito na tayo sa gilid-gilid lang kasi malalim sa gitna. Ah. Pogi mga ka-adventurer. Tignan nyo yung ulo mga ka-adventurer. Parang ulo ng kugita.
Kalbo na. <laughs>
<laughs> Parang ulo ng kugita yung ulo ni Makoy eh.
Wala.
Ano yan?
Sakit na ko.
May sasakyan pa. So, subukan natin dito. Baka mayroong ano tawag doon? Tamilok ay ano? Yung, ha?
Mga ano?
Sa tawag niya ba si? Ito na itong kaon?
Mga bitok-bitok. Ya, di kalbo.
Salpo pala ba mga ka-adventurer?
Oh, kali dali, kay ali dali.
Tirnahan. Ah, hindi natuloy yung butas. Ano mga ka-adventurer, naghukay na kami mga ka-adventurer para maghanap ng maulam namin. Bigas pala.
Ito pa dito sa kilid eh, katong sa kanto ba may daghan. Ito yung bahay ng alimango kanina mga ka-adventurer na tinakpan natin yung butas niya para hindi makahinga. Mamaya na natin i-check mga ka-adventurer. Mga ka-adventurer, mayroong dalawang humabol mga ka-adventurer. Yung mga pogi nating kasamahan mga ka-adventurer. May dala pang kanin pero walang ulam. Tulad din sa amin, dala kaming kanin, walang ulam din. Ito mga ka-adventurer, oh. Walang diskarte mga ka-adventurer. Yung isang lambat doon sa gilid inilagak. Ano yung huli niya? Agukoy? Ayan. Mga pagsulip na to. Tala, kalaon pala, duwi.
Mga sa tagsulip. Dagatan pa. Ya, isa na diya. Mga tagsulip na to.
Gana ba, mga kilid-kilid? Nga mo guna.
Wala na sige mo.
Gusto mo siyang sudan may muduol niya eh.
Ano mo? Ano mo diya?
Tara.
Mga tagsulip. Lami ni kaon din. Bili na diya. Ara lang malalim.
Hindi naman malalim yan, mababaw lang yan.
Mababaw lang to.
Tingnan niyo si Kalbo. Oo. Oo. Hindi natakot si Kalbo.
Kalbo. Right, kuya. Ada sulit ya. Ang kanin natin. Yan lang yan. Yan tayo kakain. Mamaya. Tapos natin kumuha ng sulit. Oh, okay.
Wala kami nakuha na salpo mga ka-adventurer, yung parang bulate. Kaya naisipan namin yung sila naman ang target namin, yung tinatawag namin na sulit.
Sulit dong.
Ilan lang ito marunong yung mga ka-adventurer sa paghuli ng mga sulit, hindi marunong.
Dito, may mga sulit dito. Oh. Wala.
Dun sa unahan guys.
Unahan, tayo na. Minsan, tayo na. Ayan ka lang. Diyan lang ka.
Asa mo dapit manguha, Jed?
Buklasan po ko diya.
Nada dia.
Buklasa. Ay.
Ha? Nada?
Ato ta dito, ato ta dito. Balik ta dito, ato ta dito. Patay silyo kay klaro pa dito diya, dili kay agian ay, lawom kayo. Lalim. Siguro ka dito sa kuno diya sa dili.
Oh, ito na. Ito na, may nahuli na ako. Pwede na tong ano, ihaw. Ito. Ayaw niyo to. Sarap to. Tingnan niyo to. Oh. Oh, anong tinitingin-tingin niyo dyan?
To.
Kala niyo, hindi na ito maulam. Sarap to sa ulam.
Magaling.
Ang ganda ng view dito mga ka-adventurer. Oh. Ito yung tinatawag namin na Roma na mga kahoy mga ka-adventurer, maraming mga tinik.
Pero adventurer, makain to, dalawa oh.
Ito mga ka-adventurer, yung dalawang huli naming isda na pangit yung itsura na yan. Pangit niya itsura ng isda mga ka-adventurer. Inihaw na namin kasi wala kaming nakuha na mga shell at saka yung salpo. Kahit pangit ng isda mga ka-adventurer, sing pangit itong kasama natin, oh. Oh, <laughs> yan. Yung kalbo. <laughs> Ulamin pa rin yan namin mga ka-adventurer mamaya kasi gutom na kami. Wala kaming maulam.
Eh, butas ang budget. Gaabot ron. Ulita ba?
Yan, ayos na ng mga adventure namin ngayon mga ka-adventurer.
Eh, ana ba? Dito, doon, dito ba? Ano? Kuha na. Kuha na. Ano yung kay kaut?
<laughs>
Banti lang kuyo kay hindi kay video kay.
Parang mongoloid mga ka-adventurer. <laughs>
Nakalbo na kon adventure, wala pa kaming pera sa vlog namin. Noon marami pang taas pang ngayon kalbo na.
Paulit-ulit mga ka-adventurer. Kanina pa yan mga ka-adventurer. Ito mga mukha ng mga gutom na mga ka-adventurer. Oh.
Gutom ka adventure.
Kanina pa kami umaga wala pang kain mga ka-adventurer. Kala namin makahuli kami agad ng maulam.
Ay mo.
Hindi yan mapapaig.
Ah, tagak ng pa ako.
Natagak yung paak, yung sipit. Diyan lang, marami yung baga dyan. Oh, pumutok mga ka-adventurer.
Oh, awa.
Pumutok yung sipit. Pumutok yun.
Uli kini kay mabuhi ang sila kalo.
Kakiyod yung makoy. Pumutok yung ano sipit. Yung dalawang isda at saka yung isang yung suga-suga. Pagkasyahin namin lima to mga ka-adventurer kasi wala na kaming ibang ulam kasi. Hindi pa kasi, meron pang sipit oh. Hindi pa kasi naubos yung tubig sa pagbaba, kaya yung plano natin na itrap natin yung mga isda sa taas, hindi pa natin makita kung mayroon na bang natrap. Ito, kain muna tayo kahit yung tatlo lang yung ulam natin. Walang payat sa suga-suga. Ang sarap ng kanin ni Daot. Ano yung kanin na yan? Pansi? Pansi ay?
Bahaw. Ay, laki, maghanap ko. Bulbul to alma kini kay. Tiglo kayo.
Ito mga ka-adventurer, paubos ng paubos na yung tubig. Mamaya mga ka-adventurer, mahubas na ito mga ka-adventurer.
Wala bulok. Tangking na. Oo.
Ay, tangking.
Eh.
Ayan.
Eh.
Meron tangking mga ka-adventurer. Mamaya, masarap yan iihaw mga ka-adventurer.
Eh. Ah, lihok ko ng kuan gid.
Tangking na ito, yung o dito ay.
Go, go. Kurang ko. Murag tudlo.
Malaki, malaki yung tangking mga ka-adventurer.
Eh, ang oh.
Ayan.
Ang lihok ko.
Wala mo ba?
Yan, yan. Tangkig mga ka-adventurer.
Wala sabod dong dili pukot.
Ahas ng dagat.
Murag nasabod na gina na.
Sabon na yan. Ulam na yan mamaya mga ka-adventurer.
Di naglakaw. Boy.
Ulam na yan mamaya.
Ya, tuyok kasi kayo.
Nasabod na eh. Nasabit na yan sa lambat natin. Yung ahas ng dagat.
Samot.
Oh, mamaya ulam na yan.
Na, di siya kalakaw. Nasabod na gina.
Yan, mamaya ulam na. Ulam na yung...
Na, iko kay nasa nasa pukot. Pukot. Koy, mo na ko, nagklaro na ko. Ano ba?
Sige.
Tuwa dyan ya. Ano Nelson tuwa dyan. Ay, magana ka ya.
Ikaw, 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 ikaw. Di ako.
Ana.
Sige.
Kalibo ko nagpunta na.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Sige.
Ay, usawa na ko si mga ana ni mo ang ilong.
Sige.
Sa kalibo ligong na ko.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, tanong ko. Oh,
<laughs> Walang magawa tong dalawa mga ka-adventurer.
Na dire pakilid. Kanding. Di isda dagko itong isda ni.
Ito mga ka-adventurer, pababa ng pababa na yung tubig. Mayroon na kami nakita ang mga isda na ano na sumabit na ng lambat natin.
Meron siya na diya. Ang tagtiga.
Katulad ng nasa gitna mga ka-adventurer.
Mamugaw naman yung isda.
No?
Kuha pa na di Budoy.
Yan, isda na yan mga ka-adventurer. Maya-maya pa mga ka-adventurer, maubusan talaga to ng tubig dito para yung mga isda na sa itaas matrap dito.
Nagkuha na isda na, tawag isda nilo.
Yan na pagkakataon natin na may huli na tayo mga ka-adventurer at makita nyo din yung mga huli namin.
Uy, kenapa itu? Tignan na oh.
Magpakilid na sila, ngita na sila sa kilid-kilid.
Wala dapat basig na ito.
Itong kalbo mga ka-adventurer, yung smoke oh, inagaw pa oh. Oh, inagaw pa oh. Inagaw mga ka-adventurer oh.
Yung video, ang hilig ng video na akin kami sir.
Ang pogi naman mga ka-adventurer oh.
Na lagi dagko lagi na.
Namin mga ka-adventurer, pababa na yung tubig tapos marami ng isda nakita namin. Huwag kayong aalis mga ka-adventurer para makita niyo yung mga mahuli namin ngayon. Baka may swerte tayo ngayon dito sa ginagawa namin. Makahuli tayo ng marami.
Dahil, ay, hoy, nanda yung mapaw. Ano, sakay.
Oo.
Ada, luksos na, luksos na, ibo. Doon na, sakay na. Ang uway na.
Kuha kay sugba.
Ya.
Kana pwede na ilabtan dia dapit kay kaduha naman na.
Dede, dede.
Lalas na.
Tong, ya ada pus-pus kay.
Digi na tugawon, ti tugawon ta ako na natog at masok man na.
Ah, banget.
A few moments later.
Amin po mga ka-adventurer, ito lang yung huli natin mga ka-adventurer. Oh. Kunti lang. Magpapaalam na po kami mga ka-adventurer kasi bininaw na kami. Yung iba kasama namin umuwi na kasi umulan kanina. Bye-bye na mga ka-adventurer, bye-bye na Tots. Bye. Butski, bye-bye Butski.
Bye-bye.
Ito yung mga na mayroon pa nahuling ahas dito mga ka-adventurer. Oh. Ito mga ka-adventurer. Ang isang ulo dito. Isang ulo niya nila. Yan. Yan ang ahas mga ka-adventurer. Oh.
Dalo na boy.
Sugbatan eh.
Bye-bye na mga ka-adventurer. Bye-bye, love you all. Ito mga ka-adventurer, yung ahas ng dagat mga ka-adventurer. Ayan. Tingnan nyo. Ang lupit ng mukha mga ka-adventurer. Pakawalan na natin kasi hindi kami kakain nito. Oh, sutoy na yun, oh.